Ayon sa pambansang sensus ng Pilipinas taong 2020, tinatayang 84% ng mga Pilipino ay mga Kristiyano, 79% dito ay mga Katoliko.
Sabi ko ito mga kamindorayon TV sapagkat ngayong araw na ito ay iba-vlog natin ang isa sa sikat na sikat na simbahan ng ating mga kababayang Katoliko dito nga sa Metro Manila.
Andito nga tayo sa Quiapo, isang distrito ng lungsod ng Maynila, at pinuntahan nga natin ang isa sa sikat na sikat na simbahan hindi lang dito sa Metro Manila, maging sa buong Pilipinas. Alamin natin ang kwento at kasaysayan ng nasabing simbahan. Ito ang entrance ng simbahan ng Quiapo. Marami sa ating mga kababayan ang nagtatanong kung bakit sikat na sikat ang simbahan ng Quiapo. Sa unang salita, sapagkat dito nga nakalagak ang imahe ng itim na Nazareno, sapagkat ito ay dinarayo ng napakarami nating mga kababayang deboto na napunta pa dito, lalong-lalo na sa unang buwan ng taon, petsa 9, dahil ito ang araw ng kapiestahan ng itim na Nazareno. Dahil dito, milyong-milyong tao na mula pa sa malalayong probinsya ang sinasadya ang nasabing lugar sa pag-asang mabiyayaan na ayon nga sa kanilang pananampalataya.
Bago nga natin pagpatuloy ang kwento at kasaysayan ng simbahan ng Quiapo, para dun sa ating mga viewers at iba pang mga kamindorayon TV na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman ng subscribe at papindot ng bell button para ma-update ko pa kayo sa ating mga upcoming vlogs. Maraming salamat po.
Bukod sa nakalagak dito ang itim na Nazareno, ito ay madalas ding makita sa TV. At ang isa din sa nagpasikat ng Quiapo ay ang nawalang FPJ na ngayon nga ay binubuhay ni Coco Martin sa kanyang teleseryeng Ang Batang Quiapo. Agosto 29, 1586, ang Gobernador General na si Santiago de Vera ay itinatag ang distrito ng Quiapo at ang mga Pransiskanong misyonero binuo ang unang simbahan ng Quiapo na gawa sa kawayan at nipa. Taong 1639, ang orihinal na simbahan ay sinunog at itinayong muli para sa isang matatag na gusali at muli itong nawasak sa pamamagitan ng isang malakas na lindol noong 1863.
At sa ilalim ng pangangasiwa ni Padre Eusebio de Leon at Manuel Rojas, sa ikatlong pagkakataon ay nakumplitong muli ang simbahan sa pamamagitan ng mga donasyon noong 1899.
Oh.
Taong 1928, buwan ng October 30, ang simbahan ay muling nasunog kung saan halos nawasak ang kabuuan ng nasabing simbahan. At sa huli, si Doña Encarnacion Nakpil de Orense, pinuno ng komite ng parokya, ay itinaas ang pondo para sa pagbubuong muli ng panibagong simbahan ng Quiapo. At noong Setyembre 28, 1987 ay binindisyonan ang parokya sa panahon ng paring si Cardinal Sin. At ito ay matatagpuan sa Quezon Boulevard Service Road, Manila, Philippines. Ang napansin ko lang dito mga Kamindorayon TV, lalong-lalo na dito sa gilid ng Quiapo Church, ay ginawa ng sentro ng kalakalan ng mga kababayan nating gusto ring mabuhay. Sa inyong palagay mga Kamindorayon TV at para dun sa ating mga viewers, tama ba na ang kinikilala ninyong tahanan ng Diyos ay gawing sentro ng kalakalan para sa pakinabang ng iilan? Paki-comment na lang sa ibaba.
Bilang pagtanaw sa nakalipas sa pinagdaanan ng simbahan ng Quiapo ay maaaring tulad din ito sa buhay ng tao. Maraming mga pagsubok ang dumadaan sa atin, pero sa kabila ng unos na dumadaan sa ating buhay ay nananatili tayong nakatayo, matatag at patuloy na nakikipaglaban sa hamon ng buhay. Mindorayon TV.
Sa ngayon, ang simbahan ng Quiapo ay patuloy na nakatayo at nagsisilbi sa marami nating mga kababayang Katoliko. At ito ngang buwang ito, Enero 29, taong kasalukuyan 2024, ay itinalaga ang simbahan ng Quiapo bilang pambansang dambana ng Pilipinas.
Kung mapapansin natin mga kamindorayon TV, itong libo-libong tao na nakikita natin ngayon, ito yung nakaraang piyesta ng Itim na Nazareno na ginanap nga nitong nakaraang buwang ito, January 9, 2024. Makikita natin dito sa piyesta ng Nazareno kung gaano katyaga ang ating mga kababayan sa laki ng kanilang pananampalataya. Hindi nila inaalintana ang init, pagod at masaktan sa ganitong uri ng prosesyon. Basta ang mahalaga sa kanila ay matupad nila ang isa sa kanilang panata taon-taon, ang dumalo nga sa piyesta ng Nazareno.
Para sa ating mga viewers at sa ating mga kamindorayon TV na nagustuhan nyo yung ating vlog ngayong araw na ito, ay paki-like, paki-share at paki-subscribe na rin. Maraming salamat po.